Hello mga kaibigan, ako ay mayroong uh, bonsai na tanim. Bigay ito ng kaibigan ko noong ano birthday ko. Ito yung regalo niya sa akin. Ang cute naman ng ano ng halaman na to, bonsai siya. Oh. Pero hindi ko alam. Sabi ng iba, maano daw pag may bonsai na tanim sa loob ng bahay. Pero sa ngayon nilagay ko muna sa loob kasi uh, ang lamig pa sa labas. Pero ang ganda ng ano ng lalagyan ng bulaklak, oh, di ba? Yan, ang ganda. May ano pa siya. Ang cute naman ng ano lalagyan eh. Bulaklak din. <laughs> Ang ganda ng pot. <laughs> Ayun, tapos oh, oh, di ba mukhang tao? Yan, ang cute. Ang ganda. Tapos yun, hindi ko alam kung totoo na hindi maganda ang bonsai na halaman sa loob ng bahay. Pero siguro ilabas ko to siya pag summer na. Sa ngayon, dito muna siya sa loob. Kawawa naman. Pag ilabas ng malamig pa ang panahon. Yan, ang cute naman niya. Pag hindi ito bonsai, ang laki sigurong puno nito. Yan, ang cute. Ang ganda ng ano, pot niya, oh. Kaso lang walang mata, bulaklak din. <laughs> O, diba ang cute? Yan. Ang aking bonsai na maliit na halaman na siyempre bonsai, kaya maliit, diba? <laughs> Ayan, dito muna sa loob. Ayan, maraming salamat mga kaibigan. Ito ang mai-share ko ngayon sa inyo. Ang aking bonsai na halaman. Dito muna sa loob ng bahay, pero hindi ko alam kung maganda ba o hindi maganda sa loob ng bahay ang bonsai na halaman. Yan. Ganda naman ito eh.